Guys, namimiss ko kayo. Kaya binalikan ko kayo ngayon. Kasi namimiss ko na kayo. Bakit nagtataka kayo? Kasi ganito rin yung tumatagal lang. Basta, ayan yung music na sobrang ingay eh. Kaya lang nagvi-video lang ako. Ayan, nabibiso na ako eh. Dahil sa sound, magre-reading comment lang tayo. Kung meron ba ako. Ayan, nagpipiso na ako ngayon eh. Sana guys, magbati na kayo. Kung nanonood ka man, Kari and Keshi. Magbati na kayo lahat, Keshi at Kari. Kasi magbati rin tayo habang tumatagal. Magmaman, kung hindi ko na sasabihin yun, hindi ko na magpapatuloy. Kasi habang tumatagal lang eh, matagal ko pa yun sasabihin. Next time ko na lang sasabihin sa inyo. Magpati. Wait lang, wait lang guys. Kasi kaibigan ko kayo. Mga kaibigan, pwede ba kayo mag-like or kaya mag-subscribe? Kahit isa lang, pwede na sa akin yun. Kung ano nangyari ba ang boses ko, pwede na yun sa akin. Mabait kasi ako. Mabait akong tao, hindi kagaya ng iba dyan. Ako nga eh, lagi ako pinapagalitan dito. Nadadamay pa ako. Tahimik lang ako dito sa bahay eh. Tapos dinadamay nila ako. Kung nagagalit lang sila, dinadamay nila ako. Ang tahimik-tahimik ko lang dyan sa bahay. Tapos ako pa ang dinadamay nila. Pero okay lang sa akin yun.
Kasi mga kaibigan ko lang kayo. Okay lang sa akin yun. Okay na lang. Okay na lang sa akin yun, mga kaibigan. Kasi masaya ako ngayon. Kasi dahil kasama ko kayo. Kasama ko kayo dito. Siyempre. Yan. Naka two hundred twelve na tayo. Hindi ko alam kung ano ang finish natin. Or kaya seven hundred twenty-five kaya. O hindi ko na sasabihin kasi, kasi sumasakit na ang loob ko. Okay lang sa akin yun, huwag na kayo mag-alala. Sa susunod, magbabawi lang ako. Kung magaling na, kung kapag, kapag sa susunod, kung magaling na ang boses ko, ha? Huwag na kayo mag-alala. Babawiin ko rin para sa inyo mga kaibigan. Kasi sobrang sikat nila idol, si Pepe Sunshine, lahat ng taga Ormoc City. Ayan, tignan nyo ito. I-search nyo to sa YouTube. Dito rin sa YouTube. Ito. Ayan. I-search nyo to kasi mag mag-i-enjoy kayo dito. Mag-enjoy kayo dito sa tinitignan nyo, Pepe San T V and Shane. Mag-enjoy kayo dito kasi ako, wala pa ako sikat. Pero sikat na sila. Lahat ng taga Ormoc City. Kaya ako hindi pa ako sikat. Kaya habang tumatagal magsisikat din ako. Lahat lang. Si Phil, pero pinakamadaming subscribe. Pero ako nga, wala pa akong subscribe. Pero okay lang.
Pero okay lang sa akin nun. Basta kasama ko lang kayo, mga kaibigan. Siyempre, kasi kapag wala lang, basta lang, hindi ko na sasabihin yan sa inyo. Magre-reading comment tayo ah, sa susunod. Kasi maglalakas na ang boses ko sa reading comments. Pagkagaling ko lang ang boses ko sa susunod. Bago, bago ako magve-video dito sa O B. Kaya guys, kung marunong ba kayo nito, i-search nyo lang to kasi mabait akong tao. Ito. Yan. Kilala nyo na to, matagal nyo na ito ginagamit eh. Di ko, hindi ko sure kung matagal na, na to ginagamit sa Roblox. Ayan eh. Puro kasi marites. Kung sasabihin nyo ba, ate, paano pa maging pasayahin ang, ang crush ko? Hindi ko alam kung paano pasasayahin. Bigyan mo kaya ng flower. Hindi ko na, hindi ko nalagayin ng comment. Basta, ate, paano ba maging jowa ko ikaw? Mm, hindi ko pa sure. Ayoko nga. Bata ka pa lang. Ate. Hmm, wait lang ah. Wait lang. Kasi sumasakit ang boses ko. Hindi mo na ako magsasabi. Ayan na guys. Ate. Ano, ano ka tapos ano siya? Eh, sino ka ba?
Eh ikaw, sino ka? Bakit sinasabihan mo ako dyan? Dinadamay mo ba ako? Ate, pwede mo ba akong i-follow dito sa I G ko? Um, pwede naman kapag i-follow mo ko sa I G ko. Meron din akong I G pero hindi ko sasabihin. Ate, meron ka bang ginagamit sa solusyon dyan? Yung nakakaputi ng bingi. Sinong bingi? Ikaw ba? Uy, ang pogi mo dyan ah. Me while watching. Uy, parang kalbo yan ah. Kaya guys, hindi nyo makita kasi dito ko, dito ko tinitignan sa cellphone ko. Siyempre, me while watching. Uy, para kang si kalbo ah. Para kang nagiging tatay ng kalbo. De joke lang. Baka idadamay niyo ako. Wait lang, tatapusin ko lang to bago ko i-stop. Ayan. So, nag-enjoy ba kayo dyan? Na mag-subscribe na kayo, libre lang. Walang bayad to, totoo lang. Promise. So, nag-enjoy ba kayo? Huwag niyong kalimutan like, share, and subscribe. Bye-bye!